Hello, assalamualaikum sa lahat. So for today's video, magluluto tayo ng ginagmay. Ginagmay kung sa Bisaya pa. So sa mga oras nga po na yan, naglagay na ako ng bawang at sibuyas at saka luya. So ayan po yung ingredients natin is manok. Siyempre manok ang lulutuin natin, yung ginagmay. At hiniwa-hiwa ko na din ng maliliit yung ating patatas. At syempre habang minikos-mikos natin itong ating niluluto ay pwede po ba akong magtanong sa inyo kung saan po nakakarating ang ating video na to? At paki-comment na lang din po sa baba dahil sa tinagal-tagal kong hindi nag-upload, hindi ko na alam kung sino yung mga nagsasubscribe sa akin. Nag-upload naman din po ako ng shorts pero ang dami din pong mga viewers pero hindi ko alam kung saan yung mga nag-views. Actually, marami din po nag-views ng aking shorts at saka yung mga videos kaya gusto ko pong malaman hanggang saan umabot ang ating video. Dahil naku-curious nga lang po ako dahil marami po talagang nag-views. Salamat, alhamdulillah. At dahil nga sa hindi ko pag-upload ng matagal, matagal-tagal din akong nawala, hindi nag-upload ng mga videos. Kaya ayan, nagulat na lang din ako kung bakit may mga viewers pa rin akong marami. Maraming maraming salamat po sa pag-views ng aking videos. At sa mga oras nga na yan ay naglagay na nga ako ng manok natin. Nilagay ko na yung ating manok at saka yung ating patis. So naubusan na nga ako dyan ng patis, kaya nilagay ko na, tinimplahan ko na lang ng asin at saka yung seasoning. Nilagay ko na rin pala yung ating patatas. Ayan.
At syempre po, hindi po natin kakalimutan yung ating paminta dahil yung paminta ay nakakawala po ng langsa ng ating manok.
At ito na nga po ang ating finished product. So nilagyan ko na lang din po siya ng tomato ketchup. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Please huwag pong kalimutan mag-subscribe, comment, like, and share. Thank you po. God bless.